Sa paghahanap ng partner, ganito dapat ang piliin mo. Hindi mo kailangan ng mayaman, hindi mo kailangan ng gwapo o maganda, ng sexy o macho. Piliin mo yung taong may pangarap sa buhay at gustong umasenso kasama ka. At para sa mga babae, ganito ang klase ng lalaki yung piliin mo. Yung magsasabi sa'yo ng ganito, "Please ayusin natin to," every time na may hindi kayo pagkakaunawaan. Hindi dun sa lalaking sasabihan ka pa ng "Ikaw ang bahala, desisyon mo yan." Dun ka sa lalaking sasamahan ka hanggang dulo at marunong makontento. At para naman sa mga lalaki, piliin mo yung babaeng magaling sa gawaing bahay. Hindi yung alam lang ay magpasarap sa buhay. Yung babaeng uunawain ka at sasamahan ka sa hirap at sa ginhawa. Hindi yung babaeng kapag wala ka ng pera, eh iiwan ka na dahil mas okay pa rin yung babaeng simple at masarap kasama, yung alam ang salitang pagpapamilya. Hindi pagbitaw sa problema, bonus na lang kapag mabait pa yung magulang niya. Tandaan na ang paghahanap na makakasama mo sa buhay ay hindi dapat minamadali. Slowly but surely. Kaysa dun sa mabilisan na hindi man lang pinag-isipan. Kaya ang ending nauuwi sa hiwalayan.